Alam nyo, Jean, Apo, Michael, masyado na akong matanda para pagsabihan kayo. Masyado nyo na kasing pinipersonal itong Facebook. Tsaka, gusto ko na rin na magbati kayo. Ayoko na kayong mag-away. Ikaw, Jean, patawarin mo na si Michael. Tsaka ikaw, Michael, patawarin mo na si Jean, ha? Jean, apo ko, patawarin mo na itong si Michael. Kasi mabait naman siya, mukha lang hindi. At saka, seryoso naman siya sa'yo. Sana mapatawad mo na siya. Huwag mo na siyang i-block, ha? Ikaw naman, Michael, huwag mo si Jean awayin. Kasi pag inaaway mo siya, hindi ko na siya makilala. Kasi pag nagalit, hindi ko na makita mukha niya. Natakpan niya na ng ilong. Tsaka si Jean, malapit nang magpakamatay. Maunahan niya pa ako. Tsaka hindi pa ako nakaparehistro sa Saint Peter. Ha? Kaya kayong dalawa, magbati na. Matanda na rin ako kasi gusto ko na rin na magkaapo sa inyong dalawa. At saka ikaw, Michael, dapat bilis-bilisan mo kasi baka maunahan ka ni Pempem. At saka gusto ko na rin na yung apo ko ay ganito. Tingnan nyo.